Hello mga Lods, at tingnan po natin, may nakita raw sila. Paki-notice lang po kung ano yung makikita niyo sa CCTV. Lapit na po siyang lumabas. Ayan, sa left side. Anino po ba siya or what? It's 5:01 in the afternoon yesterday po, January 16, 2025. Ano po sa palagay nyo? Ano po kaya yan? Nung makita nila sa CCTV, si Kuya Enan pumunta kagad dyan sa area na yan para tingnan.
Iya, parang labas lang sa Sa bagay, oh. Sa pag si Enan.
Ayun, si Kuya Enan, hinahanap niya. Ano po kaya yan? Wala na.